Winelcome ng mga senador ang ginawang pagbabalik ni bagong Ombudsman Crispin Remulla sa access nga ng publiko sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng mga opisyales ng gobyerno. Ayon kay Senate President Tito Sotto, kung tutuusin nga raw ay hindi na ito bago dahil noong Senate President din siya dati ay may access na ang publiko sa kanilang mga SALN basta ba ay aprobado ito ng kanilang mga kasamahang senador. Ang ideyang ito ay sinuportahan naman agad ni Senador Bam Aquino.
Alam mo, unang pasok ko pa lang sa gobyerno 24 years ago, meron ng SALN requirement. Nawala lang ito through the past years. Kaya nararapat lang na binalik ito ng Ombudsman na ang mga SALN ay dapat isa sa publiko. Magandang hakbang ito para masimulan na ang paglilinis ng ating gobyerno.
Ayon naman kay Senadora Risa Hontiveros, ang pagbibigay ng SALN access ay isang magandang hakbang para mapalakas ang transparency at maging accountability. Lalo't galit daw ngayon ang publiko sa nakakalulang korupsyon. Samantala, iminungkahi naman ni Senator Kiko Pangilinan na unahing silipin ang SALN ni dating Ombudsman Samuel Martires.
Doon sila mag-umpisa kasi <laughs> eh, siyempre tinago, di ba? Bakit kaya, di ba? Baka sakaling malaman natin ano yung dahilan bakit hinigpit, di ba? So, but anyway, of course, that's up to the current ombudsman to decide.
Tiniyak naman ni Sotto, Hontiveros at Pangilinan na handa silang ipasilip ang kanilang SALN kung sakali ngang may mag-request nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.